Salam salam and what's up mga kasoya. Samahan niyo kami sa araw na to na kung saan tayo ay mamamanti dito sa probinsya namin dito sa ilog ng Inungkugan mga kasoya. At gusto rin namin ipakita ang kagandahan at yaman ng probinsya namin and the same time ang Cotabato City mga kasoya. At ito ang literal na catch and cook mga kasoya. Dahil yan ang isa sa mga content namin or pinaka main content namin ay catch and cook. Ibig sabihin kung may mahuli kaming isda dito na pumasok or bumangga dito sa fishnet namin or panty ay agad-agad na lulutuin na yung mga kasoya. So maraming salamat po sa suporta at sa patuloy na sumusuporta at nagfa-follow at sa dati at bagong followers po namin. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Kaya samahan niyo kaming mamanti dito sa ilog ng Inungkugan mga kasoya. And stay tuned. Kami ang Iranon Vlogger o Moro Vlogger na nagmula sa Bagudos, Cotabato City, Team Soya.
Tayo ngayon.
Mga sir, makakuha tayo. Oo, yung bangka natin, no? Maraming tubig.
Mga kasoya, so yan, uh, ito yung uh, paglagay namin ng trap dito mismo sa skinita ng mga ng ilog na to.
Yatan mama ni Paul.
So dito naman sa, dito sa skinita, dito namin ilagay itong net na to. Ayan, sana may mahuli kami dito. Okay. Okay, so merienda guys.
Yes guys, kain tayo guys.
Merienda tayo guys, guys.
Tato, saka. Merienda.
Ang palaman niya?
Da.
Ya.
Nani palaman turun ako na pag
Harabas team.
Andiyan ang kwan. Ano ito? Mansar.
Cancer.
Yan.
Yan, merienda. Merienda.
Ka?
One hour later.
Ito guys, ito na guys, double purpose, pati isda, nakukuha.
Yung net namin is may nahuling isda. Okay, so yan ako namin isda.
Ang bangka namin, no?
Ayan.
Yung bangka namin na puno-puno ng tubig.
So, okay guys. Pinapurungan ni Dutch Boy ang yung isda.
Pinupurungan.
Oo. Anong isda yan da, Dutch Boy?
Kaya tanggalan ng
Banak.
Ha?
lamang loob.
Banak.
Oo. Guys, magprito tayo ng isda. Lagyan natin ng mantika. Wow. Yummy.
Yummy, yummy.
Masarap to. Tapos, lagyan natin ng bawang. Bawang, yan. Para maalis yung langit niya ba. Lagyan natin yung isda.
Yan si Lekets, nagluluto ng isda. Masarap yan. Yan, masarap.
Itong isda.
Yan siya.
Okay, so kunin na ni Lekets yung unang salang isda.
Woo!
Ah.
Sarap. Magaling talaga si Julius. Ay, si Julius. <laughs> Si Lekets magluto ng isda.
Oh, prito.
Second.
Yan. Pandaw. Mas masarap yung lulutiin natin.
Apa, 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 apa.
Lulutiin natin. Mamaya.
Ano lulutin?
Uh, lulutuin natin yung mas masarap ng isda dyan.
Naspatan, naspatan.
Okay, baliktarin natin yung isda para maluto yung sa tabi. Yan.
Ah, sarap.
Medyo mo patitikin.
Pamilya man to, oh. Yan, oh. Tingnan mo.
Yan.
Sama-sama na.
Parang torta.
Kulo.
Maingay, hindi natin ka maingay.
Okay guys, ganito ang pagkuha ng isda pag naluto na ganyan, oh. Hindi na kumukulo yung mantika. Zzz, ganyan. Oh, tingnan man. Nakita.
Parang, parang may bombero. Parang hangin, no?
Nakita rin man sa mukha ng isda, oh. Lutong-luto na, oh. Pula-pula. Ganyan.
Wala, wala, wala.
Mapula na yan, okay na yan.
Ah, sige.
Oh, tingnan nyo. Oh, yan.
Sarap.
Sama.